Next question to D J Rico of uh, Pinoy Heart Radio as well.
Hello, Teacher Rico.
Hi, magandang gabi po, uh, Boobsie. And first time mo kitang makita dito and uh, it's your fourth time eh, dito sa Doha.
Ganda ng boses niya.
And sabi mo kanina is uh, since uh, baby ka pa, oh, hanggang ngayon baby ka pa rin eh. Baby face.
Yes.
Eh. So tanong ko is, uh, saan nakuha yung pangalang Boobsie?
Thank you. Tingnan mo to. <laughs>
<laughs> Akala ko baby. Baka may baby dyan.
No, kasi ang talagang ano ko dati, Jane lang. Pero hindi daw catchable. Kaya gino, dahil nga malaki ang dibdib ko, ginawang Jane B.
Okay. Ah, okay.
Yes, parang inalis yung ano, initial lang na B as Boobsie.
Mm.
Eh, hindi pa rin catchable. Inalis yung Jane, ginawang Boobsie. Ngayon, di ba may Boogie Wonderland?
Mm. Oh.
Boogie Wonderland! Tapos, dinugtong na doon yung Boobsie Wonderland.
Ah, okay. Doon pala manggaling ah.
Yes! Para safe lang din sa lahat ng mga ano.
Mm.
Tapos, dinagdagan ng baby.
Mm. Baby Boobsie.
Baby Boobsie Wonderland.
<laughs>
Ah, anyway, even when I was young, I can swallow naman to. <laughs> That chupa chups, yeah. Chupa chups, ha?
Eh, eto, a follow-up question lang kaya sabi ni D J Bob is, uh, hindi kayo naubusan ng mga jokes. Uh, meron mga instances na may mga hindi tumatawa sa mga jokes niyo?
Wala. Iba ang baby. Iba, iba ang baby Boobsie, lalo na sa pangingiwari ng tipangga.
Ayun! <laughs> Mm.
Yung ibang guest, mas maano pa kapag brutal yung pagbig, paghingi ng ano.
Mm.
Pero pag si Baby Boobsie na yung nanghingi, malamang pati ikaw magbibigay.
<laughs> Inaabangan ko yan bukas dyan sa Friday. Uh, ang mga jokes si Boobsie yan.
Yes. Alalahanin natin, ang pera kinikita, pero ang kahihiyan habang buhay. Diba, Daddy Dax?
Magtatago ako. <laughs> Eh, maraming salamat.
Yes.
Thank you so much.
Wala ka bang tanong kay Dax?
Ay, eto, may tanong ako. Speaking of ducks, oo.
Eh, okay lang naman kung wala talaga.
<laughs> Eto naman kasi kayo tinanong ko kung bakit naging uh, Boobsie yung pangalan ni Boobsie. Sa'yo naman po, bakit ducks?
Ah, yan. Ah, so, so, gusto mo i-check natin? Basta tayo ng dalawa, gagawin ko sa iyo, ha? Libre lang to. Hindi, Dax is a nickname from my whole name, Daxeno.
Hmm. Oh, kasi yung ibang tao, ibang ibig sabihin nun. Uh, alam mo na.
Ta- ang whole name talaga, Daxeno uh, Fowler Martin, yan.
Ah. Ah, okay.
Siya talaga yung asawa ni Toni Fowler.
Ayan, sir.
<laughs> So talagang yung Dax, nag, um, ang nagbigay nito yung auntie ko.
<laughs> Hmm.
Yan, it's an Italian uh, actor daw, sabi.
Ayan, sir. Sige, maraming salamat at bukas abangan po namin kayo.
Ha?